Good morning, mga bossing. Ito po si Randy Hebron TV, True Blood Game Farm, Calamba, Laguna. So ayan, yung mga breeder natin, lugo na, puro lugo na. Ito yung puti, another puti. Lugo na talaga sila. So, abunayon. Abunayon niya, abunayon. So ito yung mga Boston 47 ko, puro lugo na talaga. Hindi na sila maganda pag lugo na. Yan, yung mga abunayon natin. <clears throat> So lugo na eh. Wala nang hindi lugon dito. Ito lugo na din. So yung mga manok dito, hindi masyadong light. Simple lang, mga ganyan, oh. Pag hindi lugo na, yan ang itsura nila, oh. Mga breeder natin. So mas maganda sana na upload nung hindi sila lugon. So ayan, oh. Sa taas. Meron tayong mga pahabol na sisiw doon, mga 200 plus, pero ilang batch yun. So ito yung Boston natin, oh. Sayad na. <laughs> So yun. So pumunta naman tayo sa mga anak. So ayan, oh. Kaka-trim lang na naman ng damo. Titrimin na naman. <clears throat> Ito yung G-boy, oh. Yung iba nakasalang dyan sa breeding pen. So ito yung mga palabas pa nating early bird. Ito yung mga gagalawin natin sa mga darating na event. So ayan yung mga anak, oh. Yung mga anak ng mga nakita nyo nakasalang. Kaya lang yung mga doon sa flying pen na yon o breeding pen, hindi nyo pa nakikita. Kasi yung mga breeder ko na nakatali, yun po yung pinapaupo at inaasawa nung mga nasa battery cage. So ito naman yung mga anak, oh. Ayan.
Yan. Yung mga kumuha po sa akin ng sisiw, tuwang-tuwa. Kaya magpapadami tayo. This season, umpisa na agad natin ng mas maaga. Gawa ng daming kumukuha ng sisiw. So, ito. Yan. Yan ang mga anak. Ganyan. Ito, Boston to. Oh. At hindi na muna tayo magbebenta ng crosses sa 3 months old. Dahil natitira ho dito ay mga pure. Bago sasabihin ng buyer, ba't daw mga pure yung mga... So, yun. Sa nabili po sa atin ng 3 months old na half and half na gagawing breeder, wala po muna tayo. Dahil nauubos po yung ating mga manok ng ano, lalo na yung crosses. So, yun. So, ito pong pinapakita ko, ito po yung mga anak ng mga breeder ko. Yan po. Ayan. Pwede nang pungusan. Yan po yung mga itsura nila. Ito na, pungusan, no? Ito, jibo ito, eh. Ayan. <clears throat> Napungusan ni Oliver, hindi sinabi sa akin eh. Ito, tatanggalin na natin yung palong nun sa ibabaw. Kasi natatakloban na yung kanyang mata. Siguro, yun, ganun din. Kaya tinanggalan na yun ni Oliver. So, ayan. So, nandito tayo ngayon sa breeding area ko at and conditioning. So, itong mga manok na to, pinadala ko dito. Kasi, oh, wala si Mark. Ewan kung ano nangyari kay Mark. Kung may mag-a-apply, kailangan ko ng assistant handler. Marunong mag-alaga ng manok, farm maintenance.
Nagbakasyon si Mark eh. Tagal na kasi nung hindi nauwi sa Bicol, ewan kung ano nangyari. Isang linggo na si Mark. So ito po ay breeder ko din. Gagamitin ko this year. So, yan. <clears throat> Ito. <clears throat> Hindi lahat ng magaganda, yung magaganda lang ang pinakikita. Kung ano yung tunay na itsura ng manok, eh, yun yung pinapakita natin. So tulad nitong puting to, may defective yung kanang paa. O yan. Sa akin na lang yan. <laughs> Ako na lang ang gagamit niyan. Regarding naman sa galing, ay, nako, Diyos ko. Grabe paa. Yung liko lang yung dato ng daliri niya, yung isa ito, itong gitna, tawag dito, ano ba tawag dyan? Yan. Sa manok, ang tawag yan, dato. Oh. Yan yung puti natin. O, yan. Ang dami kasing nagte-text sa akin, ba't daw hindi ako nag-upload? So, kulang sa tao, busy. Busy kasi ko sa sasakyan. Tapos, ano pa ba? Yung YouTube natin may strike. Kaya dinadalang-dalangan natin. Doon naman sa Abunayon, ay wala pa, maliit pa. Bata pa. So ang available muna natin dito ay mga pares, trio, solo. Ganun po. So ito oh, ano. Ayun. Katatabas-tabas lang, haba na naman.
Gantong kulay ng abonayo ng mga nag-perform doon sa Lucena nung nakaraang buwan. So runner up lang po tayo. Eh, maganda ho score. Super ganda ho ng score. Tsaka ang gagaling ng mga sumali. So, Boston Straight Com 47. Magbebenta tayo ng crosses baka next month na. Papalaki-lakihin muna natin yung iba. Yung iba dito gagamitin at napakompromiso na mga sir. <laughs> Ito pala yung hinahanap ko. Ganda nito oh. Hindi, tumayo ka. Ayaw mo tumayo. Tayo! Kurya! Kurya! Ayaw tumayo, ayaw magpa-video. So, nandiyan dyan yung mga kak na bull stag na breeder na pinapalugo natin para next year meron tayong magamit na breeding materials at ilang half and half na bloodline. So, yun. So, yung mga nakita nyong stag, yun po ay mga early bird po. Tulad nito. So, tulad ngayon, may nagpapapili, may tumawag sa akin. Local naman agad ang pinapa-reserve nila. So, yun. Battle of TikTokers. May event sa August 9. SMC. Ano po yon, 1 million po yung papremyo ng grupo. So, sa gusto pong magpa-reserve, tawag lang po kayo sa akin. Nandiyan po yung number ko, 0936-910-7644. At magpa-reserve na po kayo. Limited lang po yung slot doon. Kasi po 1 million po yon, no pot money. So, yon.
Mamaya mag-upload tayo doon naman sa isang farm. Papakita ko naman sa inyo yung mga bagong harvest doon. So nakikita niyo naman yung mga upload ko ng mga nakaraang araw, puro deliver, puro ano, sa north, kung saan saan. Para yung deliver natin, yung sa rider natin, hindi na natin na-upload. So, kaya ganon. Busy busy talaga. So, eto yung Onigadori nating binreed. Ito, oh. So, sa gusto pong bumili ng Onigadori ko, yung mahaba po, humahaba po yung buntot. Ito po ay mga 4 to 5 months lang. Ayan, oh. Ang haba po ng buntot, oh. Ayan, oh. So, pwede po kayong pumili sa akin ng pares o lalaki lang kung gusto niyo lang magkaroon ng pet. Yan po ay hindi nag stay po yan sa hapunan. Ayan po. Ayan. Kung gusto pong bumili. Meron puti. <clears throat> Ito po yung breeder. Oh. Ito po ay nakawala nga yung isa. Ayan po yung breeder natin na Onigadori. Oh. Ayan, oh. Nangangasawa ho eh. Ay. Ay lumapit. Ito yung puti. Hey! Oh, ayan po yung puti. Oh, ayan oh. Onigadori. Hahaba pa po buntot niya. Bata pa po ito. Lalo na ito pag nakalugon. So yung gusto pong bumili, parang may nararamdaman yung isa. Tuturuan ko na yung humapon para ano, doon na lang sila mag stay sa hapunan. Okay. So yun. Tapos ito naman yung ating mga breeder na babae na laying na sila ngayon. Umiitlog na po sila. Ngayon. Ano pa ba? Mamaya na lang. Okay na po siguro yon muna. At least nakapag-upload tayo. At ako po ay tutulong dito sa farm na gumawa, magpatuka, magwalis-walis.
So yun. Salamat po. Ito po si Randy Hebron TV. Yung pong gusto mag-apply po sa akin, tumawag na lang po kayo. Sa number ko 0936-910-7644. No bank transaction, yung GCash po, yun po rin po yung GCash ko kung gusto niyo po GCash. Salamat po. Good morning po sa inyo lahat. Bye-bye.